Grabe, mga lumon, tumirik yung motor ko. Ito na yung mga ilan sa mga huli natin, mga lumon.
Lomon Fishing TV.
Magandang gabi, mga lumon. Ini-set up natin yung camera. Medyo hindi man mag-function. Hindi mag-function yung camera natin, mga lumon, yung para pang dive. So, eh, hindi natin makikita yung ilalim sa ngayon sa pag sisid natin mamaya. Ewan ko paano ito. Sige po, hanggang sa muli na lang po. Marami pong salamat. No, huwag niyong kalimutan itong kaibigan ninyo na lagi pong nag-anyaya sa inyo na sana inyong suportahan ang channel natin. Marami pong salamat. Grabe, mga lumon, tumirik yung motor ko. Itinulak ko pa uwi dito sa simbahan lang muna kami. Hindi pa kami makatuloy sa bahay. Kita nyo, ang lakas ng ulan. Tumirik yung motor ko, hindi na umandar. Kaya nasa 2 kilometro yung kuan. 2 kilometro yung tulak ko. Grabe talaga. Pero meron tayong kunting biyaya ng mga isda. Ito na yung mga ilan sa mga huli natin, mga lumon. Ano ang tawag nito sa inyo? Isa lang alam ko nito eh, <laughs> lapu-lapu. Ito. Oo. Yan ang mga huli ni Jado. Oh.
Hard kaayo, boy.
Wow.
Wala pa yung sa akin ha. Yan ang mga lumon ang nakayanan natin. Mga isdang ito, halos ang huli natin. Tawag dito sa amin, timbungan. Sa iba, tinatawag din itong salmonitis. Ito lang kasi ang kadalasang isda na nadaanan natin. Kaya ito yung huli natin sa gabing ito. Bukas, gagawa tayo ng piniritong isda. Yan po. Abangan ninyo bukas. Yan. Piniritong timbungan. Alam niyo kay ni guys, mao na itong sudan magpamahaw. Okay. Luto na. Magandang umaga mga lumon. Magkakain na po tayo dahil kailangan mag-almusal ng umaga. Maaga kasi mag-construction ako ngayon. Hindi na tayo nakagawa ng sarsa sa ginawa natin piniritong timbungan. Ang tawag nito sa iba ay salmonitis. Kaya hindi na tayo nakagawa ng sarsa. Ito, tuloy-tuloy na sa agahan. At meron tayong ginawang timbungan rin, paksiw. Okay. Ginoo, salamat kay ni sa Yesu kabuntagon ang dito ng grasya sa ngalan ni Jesus. Ayan. Kailangan talaga mga lumon magpasalamat sa Panginoon bago tayo kakain. Hindi tayo nakagawa ng salsa. May mga pala akong suka. Kumpleto na po sa kwantong suka natin.
Nung bata pa ako, mga lumon, makakita ako ng isdang salmonitis. Takam na takam ako. Hindi rin kami basta-basta makabili ng una ng salmonitis dahil mahal ang kilo. Pero ngayon, dahil sa nakahiligan kong mangmana, ito, nagsasawa ako sa salmonitis. Huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa ating Lomon Fishing TV. Magandang araw.
Lomon Fishing TV.